Oy, spotted five hundred eight na sapatos, oh, Airwalk idol, legit original, no? Check pa natin, ito, seventy percent off lifestyle sneakers na Airwalk. five hundred sixty-eight lang din to. Grabe naman. Ito pa yung isa, tol. seventy percent off, nasa five hundred ninety-eight. Ito, five ninety-eight din tong running shoes na yan, no? Diadora yan, idol. Panalo dito, tol. Grabe yan, six fifty-eight lang to. Isa naman na to. And kung naghahanap ka naman ng Converse, ito, bagsak presyo na rin dito. one thousand three hundred forty-seven lang. New Balance na running shoes, ito, two four ninety-seven lang yan. Mga naka fifty off yan, tol, no? Lightweight yan, pang takbo. Kung buy one take one ang hanap mo, Sus Mariosep, dito meron din. Grabe. Solid dito. Tara, check natin. Let's go.
King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! And this time, dadayuin natin yung Lucky Chinatown and pupuntahan natin itong Planet Sports mga idol. No? Eh, hindi ko pa nakikita sa loob kung anong meron dito. Pero alam ko, isa to sa mga outlet store talagang bagsak presyo. No? Check out natin tol kung anong makikita natin doon. And pero nabalitaan ko na sale sila up to seventy percent off. Plus, may buy one take one pa. Check natin kung ano makikita natin. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na papipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. And maraming salamat, idol, no? Dahil mag fifty K subscribers na tayo dito sa YouTube. Huwag na natin patagalin to. Tara, let's do this! And mag-umpisa na tayo, idol. Ito, New Balance na running shoes, tol. Nakasale yan fifty percent off at ang presyo is two thousand two hundred forty-seven na lang. Grabe. Ito pa. Napakaangas na to at naka forty percent off. Ito personally nagugustuhan ko tong pair na to, no. Mahal yan, idol, pero nagle-less yan. eleven thousand, no, plus. Ngayon six thousand seven hundred seventy-seven na lang. Angas niyan, tol. New Balance na pang basketball, yung six fifty, naka seventy percent off. Ayan. two nine thirty-eight na lang yan, tol. Daming colorway niyan, ha. Mamaya pakita ko sa inyo. Ito pa yung isa, New Balance na nakasale din. two thousand plus na lang din, no. Solid niyan, tol. Converse, nakakita tayo dito, tol. Naka fifty percent off yan at nasa four thousand four hundred ninety-five na lang. seventy percent off na Converse hanap mo. Marami dito, idol. Ayan, oh, Chuck Taylor. At ayan, oh, nasa one three forty-seven na lang. <laughs> Grabe. Oh. Ayan, no, ito yung Converse kanina, idol, no. Check muna natin yung details, idol. Di ba? Napakaangas. Ayan, no. four four ninety-five na lang din talaga yan, tol. Solid niyan. Ito pa, pakita pa natin yung mga Converse dyan, idol, oh. fifty off yan, tol. Oh, two thousand nine hundred ninety-five na lang yan. <laughs> Converse na yan. Ay, grabe. Halos mga naka fifty percent off ang mga Converse dito. Ikaw na lang mananawa at mamimili ka. Yan, oh. two thousand nine hundred ninety-four na lang. seventy percent off. Ito. Yan, tol, no? Ang astig nito, oh. Diba? At ang mura niyan, tol, eh, no? one three forty-seven lang yan. Saan ka pa, diba? From four four ninety. Ito, another New Balance na running shoes. Ayan, two three ninety-seven na lang from four seven, idol, no? Kagandahan talaga lightweight, tol, oh. Ito pa. Grabe, ayan. Converse ulit, no? Mga high cut yan, idol. Magkano to? two four ninety-five na lang. Stig, di ba? Angas ng sale nila, tol. Ayan, oh. forty off. Depende na lang sa'yo, ayan, kung anong gusto mo, ayan, two thousand nine hundred ninety-five lang din. Oh, another Converse na pwedeng isang la dahil golden shoes, tol, forty percent off. Angas, oh. five nine ninety-four na lang from nine nine ninety, no? Yan, solid. Oh, meron dito Skechers, tol. Ayan, may Airsole pa. Panalo rin yan. Siyempre, bagsak presyo at three thousand four hundred ninety-four lang. May Skechers ka na. Oh, eto, yung mga naka seventy percent off. Balikan natin, idol. Papakita ko rin yung colorway sa inyo. Check muna natin yung details yan. No? N B na basketball. <laughs> Orthodox to, no? Parang vintage yan. two nine, two nine thirty-eight na lang yan, tol. Grabe. Diba? Ayan pa yung other colorway. Ito pa isa. Ito pa isa. Iyan pa isa. Sapatos ng tito mo. N B na running shoes, seventy percent off yan. Coffee colorway yan, tol. one four na lang. Grabe naman. Napakamura naman nun. Ito, fifty percent off na running shoes naman na New Balance S two four ninety-seven yan, tol.
Maraming N B dito, tol, no? Yan, no? Iba-ibang colorway. Yan, tol, oh. Nagre-range lang ng ganitong presyo. So, bagsak na yan, no? Ito, another one, oh, forty off. Oh, stick yan, tol. Oh, yung blue na yan, medyo pricey na konti, pero syempre, nakasale pa rin. Yan. At four thousand pesos kasi nine thousand plus yan. Ito ah, hanap mo, idol, mga Airwalk. Oh, meron dito one thousand pesos na high cut na Airwalk. And ito naka seventy percent off Airwalk yan na lifestyle sneakers, tol, no? Check natin magkano presyo. Aruy, grabe naman. five ninety-eight na lang to, tol. <laughs> Grabe, from one four ninety-seven, five ninety-eight na lang. Ang ganda ng outsole niyan, no? Woo! Solid dyan, tol. Airwalk, forty off. And this one is one thousand seventy-seven. Airwalk, na, napakasikat niyan, idol, no? When uh, it comes to parang uh, skateboarding shoes. Ito, nine forty-seven na lang tong this one. Ito, another one, forty off. Yan, tol. Oh, magkano? nine fifty-seven. Last pair to. Pakita lang natin ulit yung mga tigpa five hundred na sapatos. Ito, five oh eight yung ganitong klaseng uh, lifestyle sneakers ng Airwalk, tol. Another five thousand plus lang to. Mga naka seventy percent off kasi yan. Siguradong mabili ka agad yan, no? five sixty-eight naman. This one, idol. Oh, di ba? Airwalk. Woo! Ayan, oh. five ninety-eight. Oh, kung mahilig ka sa white, ayan, triple white, tol. Na low cut. Magkano? eight forty-seven lang. O, dito naman tayo sa fifty percent off. Ayan, one thousand ninety-seven. Ito yung Lotto. Maganda rin to, idol, no? Lotto. Mga ano yan, no? Pang uh, workout shoes. Uh, mostly mga tennis. Pero pwede rin siyang running at saka training shoes, idol. Yan, no? Oh, meron tayo dito nakitang Diadora. Yan, running shoes. Oh, last pair to, idol. five ninety-eight lang. <laughs> Grabe naman. Etong isa, ito nagustuhan ko to eh. Wala lang akong size, tol. Running shoes. Alam mo magkano? six fifty-eight lang yan. <laughs> Grabe naman. Ay! Angas. Solid ng sale dito, tol. Para ka lang bumibili ng pagkain. Ito, meron silang basketball shoes na Diadora, idol. two thousand ninety pesos. Ganda na rin, no? O, di ba? May pagka-high cut siya, idol, no? two thousand pesos for this one. And kung hilig mo naman, buy one take one. Siyempre, ito, mga Lotto dito, buy one take one, tol. Ayan, no?
Oh, one seven, buy one take one, dalawa na yan. Pay the higher price lang yan, idol, no? Ayan, oh, mga pang tennis, badminton shoes. And now, nagagamit na for running at training, tol. Ayan, pakita ko na lang sa inyo. Ayan yung mga presyuhan nila. Solid yan, no? Sulit. Kasi buy one take one na yan at two thousand plus lang, tol. Meron ka ng buy one take one. Aztec, ito kung hindi kayo pamilyar, ito, <laughs> idol. Ito raw yung Ibaka. <laughs> one nine sixteen, oh. Orthodox vintage na basketball shoes. Ayan, tol. Oh, ito, Nikola Jokic. Before, no? Alam ko kasi ngayon, nasa three sixty na siya. Oh, ayan, no? two one. Sapatos ng M V P dati, idol. Aztec. Ayan, Ibaka. Jokic. Nikola Jokic. And meron pa rin tayong mga nakitang N B dito. Ang ganda nito, idol. Nitrel New Balance. Parang pan-trail na to eh. Kasi medyo matatalim na, oh. three five ninety-seven lang to, idol. Matatalim na yung outsole niya, no? And ito, running shoes, no? Medyo mataas yung kanyang mid-part section, idol. Press foam. Oh, nalaglag pa. <laughs> Ayan, three thousand one hundred forty-eight yan, tol. Oh, ito ganda. Vibram Tech. Gano'n na lang to? six thousand from ten thousand naman yan. Ito, meron dito mga Jordan na backpack. Ayan, tol. four two. Ayan, wala, hindi yata nakasale to mga yan. S R P, ang mga presyuhan yan, idol. Ay, ito, may nakasale. Oh. Magkano na lang yun? one thousand three hundred sixteen. Tama ba yan? two three, two three. Ayan. Jordan, ganda. three six seven six. Jordan na rin. Shoebox, ganda. two four. Okay, oh, nakakita ulit tayo ng Lotto. Ito yung isang ano niya, no, colorway na pinakita natin kanina, tol. Ayan. Angas din at ang solid din, tol, no. Ganda. Na ako nagaganda na ako sa kanila. Sa ano, yan, one thousand ninety-seven lang to. Lotto, tol. Ayan, mga naka fifty percent off. So, ito, nasa ano, hindi siya siguro kasama sa mga buy one take one. Naka-separate yung kanyang ano eh. Pero angas niyan, Lotto, idol, no? Solid niyan. Ayan, no? one thousand ninety-seven lang. Panalo rin, tol, no? Oy, forty percent off na New Balance. Ito, gustong gusto ko yung mga ganito. Yung lifestyle sneakers ng N B. No? Yung vintage. Solid yan eh. three one forty-seven na lang, no? Dati, mga nasa ano yan, tol? Naka seven thousand plus. And ito, may mga Skechers ba dito na nakasale up to thirty percent off, tol, yan. And hanggang dito na lang yung video natin. Ang laki nito, idol. Puntahan nyo na lang sa Lucky Chinatown. Ito ang Planet Sports. Peace out.